So karon guys, nangaligo na dahil mi ani guys. O, kami gali na ba o karon nagluto na si Tito ga sugba o karon dara o ilang gi sugba isda og kanang baboy. O dara o, o lami kina guys. O ka, o lami kayo. Karon mangaon nami guys. O lagmi kay mamasudan, napay kinilaw, napay bulalo, napay baboy, napay isda. O nangaon nami. Daghan kimig mga sudan dala sa dagat. O pweta pug coke. Raw coke. Ting ako, nikaon na pug ko. O lami kay ang kaon na mo diri dagat guys. Lingaw kayo. Ara o, nindot hurot na, nahurot ng pagkaon. Ara, ako gakuha na ko go kay matun kog dagat kay magiinom. O dira, o, dira si Papa o. Ang kig tao guys. O, tramin ko yan, naga mi kay ligo. O dira guys, o murang ni guys. Thank you.